Mag-walking kami. Walking. Walking lang. Tapos, may dala ko upuan. <laughs> Ayan, si mama din. May dala ko upuan. Mama, pakita mo yung, tong, mama, pakita mo yung ano mo. Ayan, kasi baka mapagod siya eh. <laughs> Laki dito guys, oval. <laughs> Kaya pa? Kaya pa. Kasi may sila pa po ka green Wag. Oo. Oo, mama. Sige, mamaya sakit yung balakag mo, ana. Napagod na siya, guys. <laughs> Hintay na. <laughs> Ayun si papa ka green <laughs> tubig muna, tubig. Oi, senior, eh. senior eh. Hi guys. <laughs> Good health. guys. health. Good health. Good health. Good eh. <laughs> training Training, Good Oh oh oh. oh. lang kami. Oh, di diba? <laughs> Bye na. Mayroon na si Papa. Bye-bye.